Ayan. Signal ka ulit kaliwa. Ganun ulit. Okay. Slow down. Very good. Tama yan. Tama yan ginagawa mo yan. Go. Then, ikot. O, tingnan mo to. O, lumayo ka kagad. Balik. Balik dito, balik dito. <laughs> Okay, may alinlangan pa. No, may doubt. O, sige, o, tama na yan. Yan, o. Then, balik mo dahan-dahan. Doon ang tingin. Balik dito. Ang mata mo, mula dito pa ganun. Pag na ano tayo, nag-a-advance. Na? Okay, sige. So, dito ka, pumosisyon ka muna. Yan. Slow down. O, ikot. O, konti lang. Dagdag ka pa. Yan, o. Di ba? O. Then, bawi ka na. O, gitna. Then, ikot ka ulit yan. O, kabig dito. Okay, then, very good. No? O, lumalamang ka dito. Yun, o, yun. No? O, isa pa. Papamilyar natin yan. <laughs> Mahirap pag di mo nasabayan yun eh. Ano? So, pwede kang sumiksik doon. Dito maluwag. Yeah. So, yun ang nagiging issue doon sa ano mo, pag-ikot mo. Good. O, ikot ka pa. O, pag kulang pa, kabig pa. Yes. O, then balik ka naman. Balik. Then gitna. Ayun, konti na lang, no? O, isa pa. O, tingin ka kagad doon, pag ganun. O, kulang pa, abutan mo siya, oh. Di ba? O, yun, o, balik, balik, gitna, no? So, pag pakiramdam mo abutan mo siya, unang gagawin mo dyan, pwedeng bagalan mo yung sasakyan mo. Kaya pag naliko tayo, ang posisyon ng paa mo, nasa brake. Di mo kailangan mag-gas, lalo pag hindi ka pa nakaposisyon. Habang naliko ka, nakaposisyon mo na yung paa mo sa brake, no? Okay, slow down ka. O, ikot. O, kulang pa. Kabig ka pa. Then, balik. Okay, slow down. Okay, ikot dyan. Go. O, kulang pa. Okay. Then, balik. Mata ka na konti. Yun, no? So, isa pa, gagawin natin swabe lang, mabagal, para mas madali mo siya maintindihan, ano? Bagalan pa ng konti doon.